Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video ay isi-share ko sa inyo yung aking experience sa pagpapabunot ng ipin. Kasi required yan guys sa atin sa pag-apply natin sa bansang Hong Kong. Kasi sa medical, pag may sira kang ipin, so kailangan yan bunutin. Pero nakadepende sa'yo yan kung papabunot mo or hindi. Tapos yung may mga ipapasta, yun, nakadepende din yan sa'yo. At sinabi nga sa agency na sabihin lang sa medical na wala kang pera. Pero sa case ko kasi guys, sumasakit na siya. Ito, kakabunot lang, mga 4 hours pa lang. <laughs> 4 hours pa lang yung nakalipas. Pero need ko kasing mag-video para may ma-upload ako sa YouTube channel ko. So, kailangan kasi maging consistent tayo. So, inaano ko talaga yung sarili ko na everyday makapag-upload ako. So, kahit masakit pa siya, 4 hours ago pa lang siyang nabunot. Dumudugo pa nga siya guys. So, nag-try pa rin akong mag-video talaga para ma-share sa inyo kung magkano na ba ngayon yung pagpapabunot ng ipin dito sa Maynila. Ayan. Diba? Meron pa siyang dugo guys. Sobrang fresh pa. So, yun nga. <clears throat> Dito kasi ako ngayon sa Taguig guys. So, i-share ko sa inyo, no? Kasi isa lang naman yung sira ng ipin ko. Kasi lahat yan, mga nabunot na yan dati. So, isa lang yung may sira akong ipin. So, sinabi ko sa medical na wala pa akong pera noon. Kaya, umokay lang naman sila. Tapos, sige. Tapos na. Tapos, nung nakastay ako dito sa kapatid ko, sa bahay ng kapatid ko, sumakit na siya guys. Eh, sumasakit na siya, hindi na ako makakatulog. Nakakatulog ng ayos kasi sakit talaga. <laughs> Kailangan ko na talaga ipabunot. Ayun, pinabunot ko na nga talaga. Tapos, isi-share ko sa inyo guys, no? Kasi, hindi nag-chat ako sa ano, sa isang kasama ko kung magkano yung, kung sino sa kanila yung nakapagpabunot na ng ipin. So, sabi, doon banda din sa Pedro Gil, meron daw doon 500 lang daw. Pag yung mga dito lang na ipin, yung sa mga harap lang, yung hindi siya mahirap bunutin, 500 daw yun. Pero yung pag sa wisdom tooth na, yung dito, yung sa mga bagang, kasi mahirap na yun bunutin eh. <clears throat> Nasa 1.5 daw. So, sabi ko, anong clinic yun? Kaso malayo naman pag pupunta pa ako doon, di ba? So, sabi ng kapatid ko, madami naman daw yan dito. Ang dami din clinic, sabi niya sa labas. Siyempre, hindi ko naman alam kasi bago lang ako dito. Sabi niya, maghanap ka dyan. Sabi niya, maghanap ka dyan. Sa lakad-lakad ka dyan sa labas. Diyan lang sa kanto meron dyan, sabi niya.
E di pumunta ako, lumabas ako, tapos naglakad-lakad ako. Ang dami nga, nakahilerang mga dental clinic pala dito guys. Yung una kong pinuntahan is sarado. Sarado daw sila eh. E di hanap na naman ako ng isa pa. Paghanap ko yung isa, yung pangalawa kong napuntahan, hindi pinapasok ako. Tapos pinakita ko nga sa kanila, sabi ko yung dito. Dito, sabi ko, sabi niya, 800 po yung minimum namin dito eh. Sabi niya, 800 daw pag yung mga ganun lang. Sabi, pero yung sa case niyo po ma'am, sabi niya, kasi ano na yan, yung bandang bagang na daw yan, ganyan, ganyan. Tapos dami po niyang in-explain, explain, explain yung doktora. Yung bata pa yung doktora eh. Tapos explain, explain siya, sabi. Kasi yung sa'yo parang kailangan pa yan, kasi parang nabubulok na nga talaga siya, pudpud na. Sabi niya, kailangan talaga yan yung aanuhin pa, yung parang operahan pa daw, yung ganun-ganun. Sabi niya, yung mabibigay kong price dyan, ma'am, eh, 2,000, sabi sa akin. Sabi ko, <laughs> shock ako. Sabi ko, mahal naman. Sabi ko, eh, wala akong, ang dala kong perang 500 lang talaga. Kasi sabi ng kapatid ko, kung meron daw 500, yun, magpapabunot ako. Di 500 lang talaga yung dinala ko. Eh di sabi ko, ay thank you po. Sabi ko, ganun, ay, hindi na lang po muna. Sabi ko, eh di hanap na naman ako ng isa. Lakad ulit ako, lakad. Tingin-tingin ako sa mga gilid-gilid. Eh, meron ulit ako nakita, yung kasunod na ano, na clinic. Pagka, edi pasok na naman ako doon. Pagkapasok ko, edi yun na nga. Kaya wala doon yung doktora. On call lang siya. Pero meron, yun nandun yung assistant niya, yung nag-assist. Tapos yun, pinicturan niya ako. Sabi niya, ano ko na lang kay doc, sabi niya, papatingnan ko kung magkano. Kasi sabi ko, magkano po pag ganito? Sabi ko gano'n. Hindi, pinicturan niya. Tapos pinaano kay sa doktora. Sinend niya yung picture, yung ganito nga. Tapos yung pinrice price sa akin ng doktora is 800. So, umokay na ako kasi tuwang-tuwa na ako. Sabi ko, alam, okay na yung mura na. Sabi nga ng doktora, Bisaya din kasi yung doktora pala. Sabi, barato na yan. <laughs> Sabi, barato na daw. Sabi, barato na. Sabi ko, ala, oo nga. Sabi ko, kasi yung doon nga sa kabila, sabi ko, <laughs> yung una kong tinanungan, sabi ko, 2,000 daw po yung ano. Sabi ko, ganun yung inaano nila sa akin. Sabi ko, buti na lang dito 800. Wala na pong dagdag yun. Sabi ko, baka <laughs> mamaya pag ano, may dagdag pala. Sabi, hindi, yun na talaga yung last price na yan. Na totoo na yan. <laughs> Ah, sige po, sabi ko, thank you. Kaya yun, as in, tuwang-tuwa ako kasi buti medyo mura lang siya eh. Hindi siya tumaas sa 1,000, di ba? <laughs> Kasi hindi naman na to siya, ano, bagang, eh, dito na sa banda, parang pangil nga eh.
Kaya yun, hindi kaka-fresh nga fresh nga lang tong bunot ko. Ang haba, ang sakit. <laughs> Kaya nakakadala na talaga. Kaya yung meron ako ditong mga kailangan pang ipasta na mga konti pa lang yung mga ano, mga sira ng ipin ko. Ipapapasta ko na talaga guys kasi pag doon sa Hong Kong, kasi doon sa Hong Kong, di ba? Kada day off doon, meron naman doon na ano, may ano naman tayo doon, may free tayo doon na para sa ating medical. Kung ano, kung gusto mo talagang magpapabunot doon or magpapasta, meron naman yun doon. So yun, <clears throat> yun guys lang ang isi-share ko sa inyo. So ngayon, yun pala yung iba-iba yung nagiging price ng mga dental clinic dito. So yun, mahanap ka lang talaga ng medyo mura para mas makatipid ka, di ba? Dagdag na din kasi yun sa gastusin. Tapos, yung inano sa aking gamot is Mefenamic at saka yung amoxicillin. So, ayun lang, okay lang na generic or branded. Pero generic lang yung binili ko. So, 21 na, so for 7 days na amoxicillin, eh, ano lang yun. Tapos, yung 6 na Mefenamic lang, in case lang daw na pag sumakit, saka ko lang siyang iinuman. Ayun lang, 102 yung nagastos ko sa gamot. So, in all, nasa 900, 902 <laughs> na din, no? Ayun lang guys, ang masishare ko sa inyo about sa pagpapabunot ng ipin. Kung magkano na ba ngayon yung mga price ng pagpapabunot ng ipin. Para naman may idea kayo sa pag-a-apply na kailangan nyo magpabunot ng ipin. Ayan. Thank you so much sa panonood. Sana may natutunan kayo. Maraming maraming salamat. Huwag niyo kalimutang isubscribe ako para updated kayo every time na may i-upload akong video. Thank you so much. Bye.